Magandang araw sa inyong lahat. Ito po ang bago kong pangitain noong November twenty-one, twenty twelve sa ganap ng ika eight forty-five ng gabi. Habang nagtestimony ako sa isang church, bigla na lang akong bumagsak na matuwid mula talampakan hanggang ulo. Pagkabagsak ko, pinakita agad ni Lord Jesus Christ ang pangitain sa pagbabalik ng ating Panginoong Hesus. Pinakita niya sa akin ang nakakatakot na mangyayari sa buong mundo, ang paghahari ng Antichrist at mga demonyo sa buong mundo. Pinakita din niya sa akin ang impyerno at ang langit. Ang lahat ng ito ay pinakita niya sa akin habang ako ay nakahiga sa loob ng isang oras mahigit. Ito ang isa sa nakita ko. Ang templo ng Israel. May nakita akong isang templo sa bansang Israel na nawasak ang wall at gate, ngunit sa dakong gitna nito ay buo pa rin. Ang kulay ng Israel ay kulay brown at yellow, at ang karatig na mga bansa ay napalibutan ng kulay itim. Ang sabi ng ating Panginoong Hesus sa akin ay pinuprotektahan niya ang bansang Israel at di mawawasak ang bilog o templo ng ating Panginoong Hesus.